Hindi na tinapos ni Janet Lim-Napoles ang kanyang bail hearing kanina sa Sandiganbayan dahil sa masama ang kanyang pakiramdam. Ayon sa abogado nito, hirap mag-adjust si Napoles sa detention facility ng BJMP sa Camp Bagong Diwa kaya ito nagkakasakit. Ito ang balita ni Joyce Balancio.
3 araw nang hindi maganda ang kondisyon ni Janet Lim-Napoles ayon sa kanyang abogado na si Attorney Stephen David. Hirap umano ito mag-adjust sa pinaglipatan na detention facility sa Bureau of Jail Management and Penology sa Camp Bagong Diwa sa Taguig. Kinumpara nito ang kondisyon ng BJMP Camp Bagong Diwa sa dati nitong pinagdetinihan sa Fort Santo Domingo sa Santa Rosa, Laguna.
Farm yun, di ba? Kampo yun. Mahangin doon, dito mainit. Kasi building to eh. Hanggang ngayon, di pa siya adjusted. Kaya nga nilalagnat. <laughs>
Kanina, naganap ang pagdinig ng 3rd Division ng Sandiganbayan sa mosyon ni Napoles na makapagpiyansa sa kasong plunder kaugnay ng pork barrel scam. Ngunit hindi na tinapos ni Napoles ang pagdinig matapos pinahintulutan ng mga mahistrado na bumalik na ito sa BJMP Camp Bagong Diwa upang makapagpahinga dahil sa masamang karamdaman. Habang isinasagawa ang pagdinig ng korte kanina, pumasok ang isang nurse ng Sandiganbayan at kinuhanan ng blood pressure at temperature si Napoles. Pumalo sa 140/80 ang BP ni Napoles habang 37.73 degrees Celsius ang temperatura nito. Hindi naman tinutulan ng prosekusyon na hindi natapusin ni Napoles ang bail hearing ngayong araw, kaya agad na itong pinagbigyan ng korte na makauwi na. Lunes na mailipat si Janet Lim-Napoles sa BJMP Camp Bagong Diwa sa bisa ng isang resolusyon na inilabas ng 3rd Division ng Sandiganbayan. Kasama ni Napoles sa BJMP ang dating Chief of Staff ni Senator Juan Ponce Enrile na si Attorney Gigi Reyes. Magkatabi ang kwarto ni Napoles at Reyes, ngunit hindi nag-uusap ang mga ito ayon kay Attorney David.
Ah, hindi. Hindi. Hindi pwede.
May common area naman, sir.
Physically, hindi pwede. Impossible. Kasi ba, pader yun eh. So, hindi mo pwedeng ilabas yung ulo mo.
Samantala, sa naging pagdinig ng korte kanina, sumalang ulit sa witness stand ng prosekusyon ang taga-Department of Budget and Management na si Carmencita Delantar. Ipinagpatuloy nito ang paglalahad ng proseso ng DBM sa mga saro ng mga senador. Ito ang pangalawang pagdinig ng 3rd Division sa mosyon ni Janet Lim-Napoles na makapagpiyansa sa kasong plunder kaugnay ng pork barrel scam. Joyce Balancio, UNTV News, Worldwide.